Itong lugar natin ngayon guys, at ito, bibidyo tayong bago. Itong location natin is Quezon Street at corner nito ng Moriones. Ang pupuntahan natin guys itong Tondo High School kung saan nag-aral itong si ating butihin at mahal na Yorme Isko Moreno Domagoso. So pupunta natin yan guys. Yan, ito guys yung location natin, itong Tondo. Quezon Street ito guys. Eh. Ayan yung mga makikita natin dito. Marami rin mga sasakyan dito guys sa dumadaan dahil ito yung lugar kung saan dumadaan din yung mga biyahe ng Don Bosco. Ayan guys, nakikita niyo. Sa harapan din yan guys, yung monumento guys ng Cry of Tondo. Ayan guys, oh, yung Cry of Tondo. Ayan, makikita natin yan dyan sa Quezon Street din yan guys.
Cry of Tondo.
Bali nasa gitna yan guys ng Moriones and Concha Street itong Quezon. Ito yung location ng Cry of Tondo. Fronting yan guys ng Tondo High School. Yan yung mga makikita dyan guys sa location niya. Muli guys mga subscriber at sumusubaybay sa video natin, please salamat po sa inyo lahat guys. So guys, nandito tayo ngayon sa harapan ng Quezon Street, dito sa may Tondo. At guys, itong harap natin guys, itong Tondo High School. Yan. Dito guys nag-aral si Yorme Isko Moreno Domagoso. Yan, ito ang kanyang alumni ng high school. Yan, dito siya nag-aral. Yan. Ayan guys, oh. Ito, harapan din yan guys ng mismo dito ng Cry of ito, yan. Cry of Tondo. Yan. Monument. Ayan guys, oh, Cry of Tondo Monument. Ayan, harapan din. Ito. Itong street natin guys is itong Quezon. Ayan, marami nagdadaan. Kahit na walang pasok guys, maraming tao at medyo masikip kasi yung street na to, kaya medyo masikip din yung lugar. Matraffic. Ayan, dahil matao. Ito yung mga street food na matatagpuan dito. Ayan guys. Oh.
Ayan guys ha, yung Tondo High School, ayan ha. Ayan, daanan din kasi ito guys ng jeep ng biyaheng Don Bosco. Ayan. Ito yung mga tindahan dito. Ayan. Ayan, yung mga ano, nagpe-prepare pa lang yung mga vendor dito. Ito yung Quezon Street. Ma'am, anong corner yan?
Concha.
Concha? Corner Concha, guys. Ito Quezon, corner Concha. Ayan, ito si ma'am. Ayan. Okay. Yan yung Tondo High. Yan yung barangay dito ng 72. Barangay 72. Zone 6. Ayan guys. Ito Concha. Ayan yung basketballer, yung mga nagtitinda rito. Ayan guys. Ito yung Quezon. Ano? Ayan. Madali na makita to guys. Basta going Moriones lang kayo and then right ng Quezon Street. Ayan, ito, Cebuana. Muli guys, maraming maraming salamat po. At hanggang dito na lang muli mo tayo para sa pag-upload natin video ngayong araw na ito ng Lunes. Ayan guys, September 1. Ayan, ayan. Muli guys, goodbye and God bless. Bye bye.